Inilahad ng NASA Administrator na si Michael D. Griffin na nais ng NASA na makapagpadala ng tao sa Mars bago ang taong 2037. At noong October 2015, in-announce na ng NASA ang kanilang opisyal na plano kung paano nila gagawin ang bagay na ito. Pinondohan pa nga ng NASA ang training simulation ng anim na scientist na sasabak sa misyong ito, kung saan kanilang pinag-aralan ang magiging epekto ng matagal na paninirahan ng mga scientist sa ibang planeta. Ngayon, mga ka-LE, matapos ang mga karagdagang feasibility studies at research na isinagawa ng NASA, umatras sila sa kanilang Mars project noong 2017. Lumalabas kasi sa mga pag-aaral na ang ating kagustuhan na makapagpadala ng tao sa Mars ay hindi pa kaya ng ating teknolohiya at magiging delikado ito para sa mga taong ipapadala natin. Ngayon, mga ka-LE, dahil sa mga hamon na kanilang kakaharapin sa misyon, ang NASA ay nagdesisyon na sa buwan na lamang sila pupunta. Ngayon, mga ka-LE, kung naisip ng Amerika na magpahinga muna pagdating sa kanilang pakikipag-unahan sa planet Mars, ang China ay mukhang nagsisimula pa lamang. Dahil noong 2021, in-announce ng isang high-ranking Chinese official sa Space Exploration Conference sa Russia na pinaplano na ng China na magpadala ng tao sa Mars sa mga taong 2023, 2025, 2037 at 2041. Ang SpaceX naman, mga ka-LE, ay nagsisimula na rin. Matagal nang ina-announce ng SpaceX na ang Mars colonization ay ang isa sa kanilang mga long-term goal. Kaya naman noong 2024, sinimulan na ng SpaceX ang muling pagbubuo ng Starship launch vehicle. Ngayon, mga ka-LE, ang mga yan ay ang mga maliliit na hakbang na ginagawa ng sangkatauhan upang unti-unti nating marating ang ibang mundo. Nasabi kong maliliit na hakbang lamang ang malalaking proyektong ito dahil ang interplanetary journey ay isang malaking hamon na hindi madaling ma-achieve. Ang idea na magpapadala tayo ng tao sa ibang mundo upang sakupin ito ay talagang nakaka-excite, pero hindi pa ito pasok sa kakayahan ng ating teknolohiya ngayon. Ipinagpaliban ng NASA ang kanilang misyon na magpadala ng tao sa Mars at meron silang magandang dahilan kung bakit nila ginawa ito. Ito ay dahil hindi madaling magpadala ng tao sa ibang celestial bodies, lalong-lalo na kung ang ating target ay isang planeta na may sariling orbit pattern sa araw. Ibig sabihin nito, mga ka-LE, dahil iniikutan ng Mars ang araw, hindi ito nananatili sa iisang pwesto at hindi rin ito palaging malapit sa ating mundo. Ang huling pagkakataon kung kailan nangyari ang tinatawag na Mars opposition o yung pagkakataon kung kailan ang Earth ay napapagitnaan ng araw at ng Mars ay nangyari nito lamang January 12, 2025. Kung gusto nating matsyempohan ang susunod na celestial alignment na ito, kinakailangan nating mag-antay ng approximately 26 months. Ngayon, mga ka-LE, mahalagang tandaan na kahit magkalapit na ang Earth at Mars sa mga pagkakataong ito, ang distansya sa pagitan ng dalawang planetang ito ay maaari pa ring umabot sa 100 million kilometers. So, ibig sabihin nito, mga ka-LE, sobrang layo pa rin ang distansyang ito para lakbayin ito ng tao. Isa rin yan sa mga rason kung bakit mahirap makabuo ng spacecraft o rocket para sa paglalakbay na ito dahil hindi biro ang distansya na kanilang lalakbayin.